Ayun na nga guys, isang mapagpalang araw, gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito tayo sa Centro del Pilar ng Bulacan. Uh, iba't ibang mga merienda at pagkain dito sa uh, tuwing gabi. Tara, simulan natin. Pero kung di ka pala subscribe ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa video ginagawa ko. Ayan na guys, pagka ginabigay na uwi galing Manila, meron ditong lugaw na wala stick lugaw. Kung siomai na yung food trip nyo, meron ditong Big Siomai, J Big Siomai. Meron din ditong Bulacan Kimchi. Kung mahilig kayo ng Korean food, yan, meron ditong Bulacan Kimchi. So ayun na nga guys, meron din nakabesto ditong Spanish Bulacan. Kung hilig nyo naman ay shawarma, meron dito, dito sa harap ng Camino. Meron din Japanese na takoyaki dito sa Plaza del Pilar. Meron din dito tokoneneng, tusok-tusok na fishball at iba't ibang mga palamig. May sa malamig at uh, Japanese cake. So ayun nga guys, uh, dahil na dito sa Plaza del Pilar. Bye-bye, good vibes and God bless all. Peace out. Meron din ditong sisig. Oo.